Ayan, welcome to my vlog. Ayan, meron tayong napamili naman ng konti na. Ayan, ang ating pinamili. Ayan. At ayan, limang <laughs> dilata. At meron tayong biskwit. At yan ay mga noodles. Meron tayo ditong magic sarap. Walang magic sarap yan. Ayan, meron pala tayong Nissin. May naghanap kanina ng Nissin. O, meron tayong tuyo, halo-halo. Ayan. Ayan ang napamili natin na konti. Ayan, meron pa isa. Baba natin yan. <laughs> Eto. Ayan, hawakan ko lang to, no? Kunti lang naman to, tatlong box lang. Hindi naman kalakihan. Ayan. Meron tayo dito ang Johnny, ah. At meron tayong mga Zonrox na maliliit. Ayan. At meron tayong malaking Zonrox. Dalawang <laughs> piraso. Meron tayo ditong powder. Ariel at shampoo. Saan ba ibang shampoo? At ito, mga barita. Ayan, shampoo natin. Wala, iba? Ayan lang. Yan ang mga pinamili natin konti. Baba natin. <laughs> Ay, tapo na. At meron pa tayo dito. Hmm. Ah, mali yung ano. Ano na lang. Kulang kung ano to. Ayan, nag-unboxing ng kunting pinamili. Ayun, mga tuyo pala. Bakit parang shampoo? Ano ba yung binili ko? Ayan. May mga tuyo tayo dito at suka. Ayan, walang malaking tuyo. Suka. Meron pala. Ayan. Ito lang pala lahat yun. Meron pa. Ito. Ay, malaglag na. Ayan. Ating mamasita. Ayan Ay, nalaglag na, wala na. Wala na. Yan lang, toyo, suka at masitas lang pala ang laman yan. Ayan guys, ayan yung ating ano ngayon. Kung nagustuhan yung ating video, ah, maram, ah, <laughs> like naman and share and comment and subscribe our YouTube channel. Ayan, thank you for watching guys.